Oh, mga boss, mga naghahanap ng mga motor dyan, oh. Mga pyesa ng motor, pa-parts out na namin to.
Pambuuan, sampu.
Sambuan, sampo. Pero pag parts out, mura, oh.
Ayan oh. Ayan, may binibenta si Boss D na mga motor.
Yung makina, apat na libo, four five, mga boss, makina.
Ayan, four five.
Nabenta namin. May papilya, mga boss.
Kompleto na.
Wala nyo, walang tagas.
Ayan.
Sa halagang four five.
Assist na yan, mga boss, four five. Ah, babaklasin lang namin, iwalay lang namin sa chassis.
Ayun oh.
Ayan. Ito, isang buo na itong harap. Ayan. Dalawang libo, mga boss.
Dalawang libo na yan.
Oo.
Grabe, ayan po mga bossing. Oh. Ayan yung binibenta, dalawang libo na lang yan. Ayan. Sa mga naghanap ng mga
Mga ano po yan, um, twelve pieces po ito, mga boss.
ah, twelve pieces, napakarami pala niyan.
Oo. Kakatayin ko na to.
Ayun oh, kinakatay nila mga kabusing.
Panalo na lang sa ano, bidding.
Ayan. Sa mga naghanap ng mga makina. Ayan oh. Napakamura na lang yan. Diba, Boss Ryan?
Panalo na lang po yan, tatlo kami naghabulan.
Tatlo kami nagkabulan.
Ayan sa mga naghanap.
Yung may-ari ako sa aking pulis. Ako yung nanalo.
<laughs>
Ayos ah.
Ayos ah. Napakaayos talaga ni Boss Ryan.
Pwede, pwede.
Ayan sa mga naghanap po mga bossing. Ayan,
Teka lang, tol.
Tatlo po kami naghabulan yan.
binabaklas na po nila yung ano.
Pulis, ako, tsaka yung may-ari.
Binabaklas na po nila yung makina.
Ako yung nanalo, takbo.
Maluwag, pre, maluwag. Maliit yung ano, maliit yung ano mo. Ito, ito. Ano ba size yan?
Dose.
dose. Meron ko dyan, yung luma.
Sa halagang four thousand. Napakamura. Tapos dito naman mga bossing, ayan sa mga naghanap ng mga ganyan.
Okay. At yung mga ganap ng mga power tools, oh, ayan, oh. Sample na, ginagamit na namin, oh.
Ayan, napakaganda.
Tatlong libo yan, mga boss.
Tatlong libo na lang.
Oh, easy ba, easy lang pagbaklas ng motor pag may ganyan ka na.
Tigas Ray.
Palambutin ko muna, pre.
Si Boss Pablo yan. Ayan o.
Oh, si Boss Pablo. Flex mo na, Boss Pablo.
Ayan o. Yung gustong magpatanggal ng mga makina.
<laughs> Ito si Ryan, kontakin niyo na si Ryan.
Oh, yung magpabaklas ano, Boss Ryan.
Ano?
Mm, mga ano na natin dyan.
Ah, ayos ah.
Hindi nyo na ginagamit.
Diyan nyo, tinanggalan.
Papakatay nyo na. Katayin na natin.
Ay.
O kaya yan oh. Pwede naman yan ah.
Tanggalin mo muna to, Pops. Naglaban to. Yung martilyo ron.
Ayan si Boss D, oh.
Dahil mga boss, ah, may gusto ng motor. Ayan, pagbuuhan, kukunin. Bigay ko na lang ng sampu.
sampung libo na lang.
Sampung libo.
Grabe, napakamura na lang.
Ayun, kaya na bahala ng ano, pandar. Mga ano yan, na na panalo na sa bidding, mga boss.
Ayun. Si Boss D ang nanalo.
O kaya ipa-parts out na natin. Yung makina, four five.
four five yung makina.
Pambuo.
Grabe, ano.
Kaya na bahala mag ano. Yan. Kung kailangan yung mga gulong lang, meron dyan. Yan, dalawang gulong sa harap nito. Budget meal lang.
Bagong-bago pa, ano, boss?
Bago pa yan.
Yung mga gulong.
Oo. Yan, may mga papel po yan, mga boss.
Kompleto pa. Complete papers pa. Ayan, oh. Ayan yung tatak ng
Mamaya na, pre. Bago pero sa'yo ng ano.
Ayan, shout out sa kanila.
Oo.
Shout out, shout out, shout out, shout out, shout out, oh.
Ba, ano? Ah,